Filipino 2, Quarter 2, Week 3, Day 3. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Filipino 2, Quarter 2, Week 3, Day 3. Mga layunin. Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang nagagamit ang mga salitang high frequency tungkol sa sarili at paaralan. Natutukoy ang katangian ng tauhan at tagpuan sa binasang kwentong pambata at nakapagpapahayag ng reaksyon sa tauhan at tagpuan sa binasang kwentong pambata. Kamusta mga bata? Pinagtala ko kayo kahapon ng mga salitang may cluster na nagsisimula sa bra, dra, at kra. Ibabahagi ninyo ito sa klase sa pamamagitan ng isang laro. Bawat isa ay bibigyan ng paper strips at isusulat ang mga salitang may cluster na nagsisimula sa bra, dra, at kra. Ang dilaw na paper strips ay para sa pangkat A, puti sa pangkat B, at berde sa pangkat C. Ang pangkat na may maraming salitang cluster na maisusulat ang siyang mananalo. Ngayong araw ay gagamitin natin ang mga salitang high frequency sa pagbabahagi ng karanasan tungkol sa sarili at paaralan. Kinakailangang matutukoy din natin ang mga katangian ng tauhan at tagpuan sa binasang kwentong pambata. Higit sa lahat ay magpapahayag kayo ng reaksyon sa tauhan at tagpuan sa kwentong binasa ninyo. Mga bata, tingnan mabuti itong larawan. Ano-ano ang napulot ng mga bata? Ano kaya ang kanilang gagawin sa mga ito? Bakit nila ginagawa ang pamumulot ng mga basura? Ano ang nais ninyong malaman sa kwentong ito? Ngayon mga bata, pag-aralan ang bawat sitwasyon at tukuyin ang katangian ng tauhan o mga tauhan. Isulat sa papel at idikit sa angkop na sitwasyon. Ang mga bata ay namumulot ng mga basura at pinagbibili para magkapera. Ginagawa nila ang mga gawain sa tindahan kahit hindi inuutusan. Tumutulong sila sa guro sa kantina ng paaralan.
Panuto, basahin ang mga salitang mula sa kwento. Gamit ang context clues, tukuyin kung ano ang ibig sabihin ng salitang nakasalungguhit. Dahil sa sipag ninyo ay inyong-inyo na ang natirang paninda. Sa amin na po ang natirang paninda. Hirap sila sa buhay kaya sila ay nagsisikap. Tumutulong sila sa guro sa kantina. Inyong-inyo na lahat ang natira nating paninda. Ngayon, may kwento akong ipaparinig sa inyo. Makinig ng mabuti at sagutin ang mga tanong pagkatapos kong basahin ang kwento. Ang mga batang may pangarap. Kapuri-puri ang tatlong batang mag-aaral na sina Prado, Brenda at Bruno. Maaga silang pumapasok sa paaralan, ngunit kadalasan ay wala silang baon. Madalas silang magkasama sa paaralan at tumutulong sa guro sa kantina. Sila ang mga batang laging nagsasabing, "Ma'am, sa amin na po ang natirang paninda." Sinasagot naman sila ng guro, dahil sa sipag ninyo ay inyong-inyo na lahat ng natira nating paninda at baka masira lang ang mga iyan. Hirap sila sa buhay kaya maaga silang nagising sa katotohanan na sa sariling pawis manggagaling ang kanilang ikabubuhay. Mga bata, sagutin natin ang mga tanong. Nag-aaral pa ba ang tatlong bata? Sino-sino ang batang laging tumutulong sa kantina ng paaralan? Bakit sila tumutulong sa guro? Ayon sa kanilang magulang, mag-iisang taon nang nangongolekta ng basura sa tenement house ang tatlong bata. May recycling pa silang ginagawa, ipinagbibili nila ang mga nakukuha nilang plastic, papel, bote at bakal. Samantalang ginagawa naman nilang pataba ang mga produktong nabubulok gaya ng prutas at mga gulay. Nililinis nila ang mga napapakinabangang bagay kagaya ng mga laruang tren, truck, manika, pluma, crayola at iba pa. Ibinibigay nila ang mga ito sa kanilang mga kapatid kaya tuwang-tuwa sila kapag umuwi ang kanilang mga kuya at ate. Itinatapon naman nila sa tamang tapunan ang hindi napapakinabangan. Ano-ano ang napupulot ng mga bata? Paano nilang pinaghihiwalay ang mga basura? Bakit nila ginagawa ito? Nagtatrabaho rin ang mga batang ito sa isang bibingkahan. Masaya nilang ginagampanan ang kanilang trabaho tuwing walang pasok. Laging sinasabi nina Prado at Bruno, atin na ang gawaing pagpapagiling ng bigas sa palengke. Sa akin naman po ang paghuhugas ng ibang gagamitin, sagot ni Brenda.
Kami na po ang bahalang maglinis ng tindahan ninyo, ang walang pag-aalinlangang sagot ni Prado. Silang tatlo ay talagang maaasahan sa lahat ng bagay. Sila ay napakasipag na mga bata. Maliit pa sina Prado, Brenda at Bruno ay may direksyon na ang kanilang buhay. Sa pamamagitan ng pagbabanat ng buto at pagpapatulo ng pawis, sila ay kumikita na. Hindi na sila matitigil sa pag-aaral. May tiyak na silang mababaon tuwing papasok sa paaralan, may kaunti pang maibibigay sa magulang at may maihuhulog pang barya sa alkansya. Mga bata, ano pa ang ibang pinagkakaabalahan ng mga bata kapag walang pasok? Ano ang kadalasang ginagawa ni Prado at Bruno kapag sila ay nasa bibingkahan? Paano nilang ginagamit ang kanilang kita? Ngayon, mula sa binasang kwento, iguhit ang mga tauhan na sina Prado, Brenda, Bruno, Guro, at may-ari ng bibingkahan. Ilarawan kung ano ang mga katangian na nagustuhan mo sa kanila. Ibahagi ito sa klase. Talakayin ang pagtukoy sa katangian ng tauhan sa kwento. Maaaring gawin sa pamamagitan ng sitwasyong nagpapakita ng sumusunod na halimbawa. Maaasahan, matipid, masayahin, masunurin, makulit, matyaga, matulungin, maalalahanin. Balikan ang binasang kwento. Gamitin ang Venn diagram upang tukuyin ang pagkakaiba at pagkakatulad ng ugali mo kina Brenda, Bruno at Prado. Kulayan ng dilaw ang mga salitang nagpapakita ng positibong katangian at asul naman kung ito ay nagsasaad ng negatibong katangian. Para sa inyong pagtataya, tukuyin ang katangian ng tauhan na inilalarawan. Piliin ang tamang sagot sa mga salitang nakakahon.
Una, pinapatay ni Bruno ang ilaw at electric fan kapag walang gumagamit. Ikalawa, kami na po ang bahalang maglinis ng tindahan, wika ni Brenda. Ikatlo, pinipili ni Ana ang mga pagkaing kakainin sa paaralan. Ikaapat, iniipon ni Lara at Ben ang kanilang sobrang pera. Ikalima, hindi nakakalimutan nila ate at kuya na dalhan ng pagkain si nanay sa kanyang trabaho. Para sa inyong dagdag na gawain, ibigay ang iyong reaksyon sa sumusunod na sitwasyon. Una, hindi ka pinayagan ng iyong mga magulang na maglaro sa labas ng bahay. Ikalawa, sinabihan ka ng iyong kapatid na tulungan siyang maghugas ng plato, ngunit abala ka pa sa paglalaro sa cellphone. At dito nagtatapos ang ating aralin. Naway meron kayong natutunan sa araw na ito. Salamat sa inyong pakikinig. Mag-aral na mabuti. Bye!